Hello, what's up sa inyo mga kamanok? At ito nga, nagbabalik na ulit ang inyong linyada ng nanay. Medyo pasulpot-sulpot lang tayo kasi busy tayo sa pag-aalaga ng ating chikiting eh. Pero ngayon, papakita ko sa inyo kung paano tayo mag-daily routine ng pagpapatuka at pagpapakain ng ating mga manok. Mapapansin nyo dyan, naglalagay na ako kasi nakatimpla na yan. Mayroon tayong inihahalo dyan na mga na patuka para sa kanila. Then, lalagay lang natin ang tigigisang cup. Ay hindi naman halatang na-miss mag-video at may pagpe-flex pa. Ay siya, pupunta naman tayo din sa kabilang ating munting bakuran. Mapapansin nyo dyan, meron tayong mga naka-range, nakatali ng mga manok. Tapos bibigyan din natin sila. Medyo maliit nga lang yung bakuran natin kasi wala nang space eh. At soon, makakabili din tayo ng mas malawak na lupa para sa ating mga manok. At syempre, excited tayo dyan. Kasi sabi nga nila, wala namang masamang mangarap at matutupad din natin yun. Di lang ngayon, malay mo balang araw. At sa ngayon, madami tayong mga manok ngayon at matagal tayo bago matapos dito sa pagpapatuka talaga natin. As in talaga uubos ng oras, pero hindi naman mahirap kasi pag gusto mo naman yung ginagawa mo, hindi ka mapapagod. Pero masabi ko lang sa inyo mga kamanok, hindi ko talaga hilig ang magmanok or hindi ko talaga hilig kung anong hilig ng asawa ko. Hanggang sa isang araw, sinuportahan ko siya, tapos sinubukan ko. Hanggang ito, kahit ako natutuwa na. Kasi yung sa naging experience ko sa mga gantong mga sitwasyon, pagpapatuka, nakikita ko na masisigla sila, hindi nagkakasakit. Nakaka-inspired kasi bilang isang handler, handler kasi ang tawag sa akin ng inyong mga kamanok. Kasi ako ang nag-aalaga habang wala ang inyong linyada ng mamay. At syempre natutuwa ako kasi habang ako ang may alaga, okay sila. Tsaka natutuwa din ang inyong linyada ng mamay kasi natututo na talaga ako. At kung mapapansin nyo mga kamanok, napakadami na talaga nating mga manok. Kaya ngayon, stop muna yung pagbibreed ng ating linyada ng mamay. Kasi wala na tayong space. Sabi ko nga sa inyo, balang araw magkakaroon din tayo ng mas malawak na space. At syempre, magkakaroon ng ating mga subscriber ng chance na magkaroon ng mga linyada ng mamay. Kasi sobrang daming gustong kumuha sa ating mga linyada. At syempre, yung iba mga nakakuha na. At syempre, subok na subok na din yun. Yung iba nga na kahit sobrang layo, grabe. Sobrang willing na willing sila magbigay kahit napakataas ng shipping fee. Halos mas mahal pa doon sa manok yung ibabayad nilang shipping fee. At syempre mga kamanok, talaga namang solid na solid ang ating mga manok dito. Mga lahi ng ating linyada ng mamay. Merong iba mga nagbabash Na kemi ganto, kemi ganyan, walang video, walang ganyan. Eh nako mga kamanok, pagka papatulan natin ng mga ganyan, nako, iwas-iwas tayo kasi hindi sila magandang ehemplo sa ating pagmamanok. Kaya kung ako sa inyo, huwag nyo na lang pansinin ang mga ganyan tao. Ayan, malapit na tayong matapos sa pagpapatuka natin. At maya-maya papakita ko naman sa inyo kung papaano ang daily routine ko sa paglilinis ng ating mga ipot ng mga manok. O, ito na nga mga kamanok. O, balik tayo dito kasi dito sa portion na to, di ba, mapapansin nyo, dalawahan yung ating kulungan dyan. So, yung pinakagitna niyan, may sumasalo ng ipot ng ating mga manok, which is nai-stack. Kaya kailangan natin siyang tanggalin ng, ako kasi parang every 2 days or every week, depende sa dami. Eh ngayon nakapansin ko nung ako nga yung nagpatuka, eh madami na. Kaya kailangan na nating linisin kasi may amoy na din, eh hindi maganda syempre para sa ating anak. Wala muna tayong mga arte-arte mga kamanok at saka tiis ganda muna tayo kasi kailangan talaga natin itong linisin kasi pagka na-stuck pa to, kakapit lalo tsaka mas mahirap tanggalin. Kailangan lang talaga natin mga kamanok na kiskisin dito, kiskisin din eh, talaga namang kapit na kapit na. Kasi natagalan yata to, hindi agad natanggal ng inyong linyada ng mamay. Kasi nga ngayon ako nakapagpatuka at nagkaroon siya ng pasok, eh hindi na niya kayang magpatuka pa kasi malilate na siya. At siya nga pala mga kamanok, yung mga subscriber natin ng mga linyada ng nanay, yung mga nagpapa-shoutout, pasensya na po kayo at talagang napakatagal natin bago nakapag-video ulit kasi nga po mas priority ko muna ngayon yung aking baby. Hayaan nyo, babawi ako sa inyo. Yan, makikita ninyo, medyo malinis na yung dalawa. Pinahapyawan ko muna yan kasi binibaran ko ng tubig para naman yung mas kapit na kapit matanggal din agad. Yan, mapapansin nyo, kukunin ko na din yung tatlo kasi nga, ine-next ko naman siya. Hayaan nyo mga kamanok, mga kalinyada ng nanay, pag may pagkakataon at hindi na tayo magiging busy at pwede na nating, hindi naman sa iwan or pwede na nating makasama mas magaling sa video yung ating baby, mas madali or mas madami tayong magiging video. Abangan nyo lang yan. At syempre, para na din sa ating mga solids na subscribers, sa mga walang sawang nanonood ng ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa banda-banda dyan, magkakaroon tayo ng sorpresa. Abang-abang lang din kayo.
At sa sobrang dami ko na naikwento sa inyo mga kamanok, ito na sa wakas, natapos na din natin yung paglilinis ng ating lagayan ng ating ipot dito nga sa may gitna ng ating kulungan. Tsaka masarap sa pakiramdam mga kamanok yung makatulong ka sa asawa mo kahit ganitong gawain lang, yung simple lang, pero alam mo ma-appreciate niya. At saka syempre, kakain din to ng oras eh, kung siya pa yung gagawa. Kaya mas pinabuti kong ako na. At syempre mga kamanok, sa aking mga subscriber at sa magsusubscribe pa, don't forget, please like and share sa aking mga video. Salamat mga kamanok!